Yo guys, ganito na rin ba yung cellphone holder nyo? Maingay na siya. Diba? Ingay niya. Pag hinawakan ko siya, mawawala. So kung ganito na yung cellphone holder nyo, tuturo ko sa inyo yung naisip ko na fix para mawala yung ingay niya. Ayan. Una, hanapin nyo yung part na nagkukos ng ingay. So dito sa akin, ito, yan yung gumagalaw na part. Nagtatama kasi siya pag nagbabibrate. So yan yung nagkukos ng ingay. So yan, ito yung mga kailangan natin at ito yung magsasalba. Yung three M adhesive na yan. So una, tanggalin nyo muna. Yan, tanggalin nyo yan. Tapos ingatan nyo lang kasi minsan tumatalsik yung spring na nandyan sa likod. So yan, yan yung mga part na yan. Pag nagtatama yan, yan yung nagkukos ng ingay pag nagbabibrate. So tabi nyo lang yung spring para hindi tumalsik. And dito sa part na to, nagkukos din to ng ingay kasi masyado nang maluwag. So naisip ko lagyan siya ng washer. Yung sakto lang, katamtaman lang. Ito yung sa akin. So ibubukan nyo lang yan. Tapos kayo na bahala kung paano nyo didiskarte na ipasok yan sa loob. Ipasok yan dyan sa part na yan. Yan, dyan sa part na yan. So sa akin, naipasok na. Dapat sakto lang, hindi masyadong masikip. Dapat may play pa rin siya. Ayan, dapat may play pa rin. Tapos yan, didikitan na natin ang three M adhesive. Huwag nyo na tanggalin yung kulay pulang part para syempre, pag tinanggal nyo kasi yan, didikit yan doon. Hindi na talaga gagalaw yan. Kahit iikot nyo. So dyan sa part na yan, sikipan nyo rin yan kasi minsan lumuluwag din yan. Pero yung mga bago kasing, yung, uh, bagong labas ngayon ng Motowolf na ano, alam ko nakafix na yan, wala nang ganyan. So ito kasi sa akin matagal na to. So nakakahinayang kasi kung bibili rin ng bago.
Kaya naman siya gawa ng paraan, edi okay. Uh, ayan, hindi na siya nag-iingay. And gagalaw pa rin naman yan kasi hindi naman natin tinanggal yung red na.
Yun. Balik nyo lang lahat yung ano. So dito, yan, yung, yung sa gilid na yan, lagyan nyo lang ng pandikit yan kung natatanggal na rin niya sa inyo. Yung sa akin, wala, wala na kasi akong ano, eh, pandikit eh. Yan, tas yung kabila kasi nawala, so lalagyan ko lang din ng three M adhesive. So ganun din, huwag nyo na rin tanggalin yung kulay pulang part kasi syempre didikit yan. So after nyan, pagka okay na, balik nyo na sa motor nyo. Tapos yan, balik nyo na yan. Tapos pakinggan nyo na. O, diba? Wala na siyang tunog.
Pero kung pinagpala naman kayo, eh bumili na lang kayo ng bago nandyan sa yellow basket.